Inilunsad sa bayan ng Guimba, Nueva Ecija noong Biyernes, September 13, 2024, sa mismong araw ng pagdiriwang ng ika-67 taong kaarawan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang AGRI-PUHUNAN at Pantawid Program na isang pinahusay na credit facility o pagpapautang para sa mga kooperatibang akreditado ng Department of Agriculture at mga magsasakang nakarehistro sa Registry System for Basic Sector in Agriculture at nagbubungkal ng lupa sa mga irigadong lugar sa ilalim ng National Irrigators Association. Ayon kay Pangulong Bongbong Marcos, sa pamamagitan ng programang ito ay wala nang magiging pangamba ang mga magsasaka sa mga manloloko at wala nang magiging alalahanin sa kakulangan ng pondo sa pagsasaka.
Kayo ang bumubuhay sa ating bayan. Sa inyo nagmumula ang ating kasaganahan. Sa inyong mga kamay, nakasalalay ang seguridad ng pagkain ng ating bansa. Nararapat lamang na gunitain natin at kilalanin natin ang inyong kabayanihan at bigyan pugay ang inyong walang kapantay na kahusayan at kasipagan. Batid ko na sa kabila ng mga programa ng pamahalaan, marami pa rin ang nahihirapan kaya't napipilitan kayong lumapit sa mga pahiramang na may mataas na interes para lang makabili ng binhi, ng abono, ng pesticide. Kaya naman, sa pangunguna ng Kagawaran ng Agrikultura kasama ang Development Bank of the Philippines, ang DBP, at ang Planters Products Incorporated, inilulunsad natin sa araw na ito ang AGRI-PUHUNAN at Pantawid Program.
Ang bawat benepisyaryo ay makatatanggap ng Intervention Monitoring Card na magagamit nila sa pagbili ng mga farm inputs tulad ng binhi at abono sa mga accredited merchants na nagkakahalaga ng 28,000 pesos. At makatatanggap din sila ng 32,000 pesos na cash na hahatiin sa 8,000 pesos na maaari nilang makuha tuwing unang linggo sa loob ng 4 na buwan na mayroong 2% na interes kada taon.
Layunin natin na matugunan ang ilang mga pangangailangan ng inyong pamilya habang kayo ay nag-aantay sa pagtubo ng inyong mga pananim.
Ibinalita rin ng Pangulo na pagdating ng anihan ay bibilhin ng National Food Authority ang 5 tonelada o may katumbas na 100 sako ng palay ng mga magsasaka sa presyong hindi bababa sa 21 pesos kada kilo.
Ang kikitain ninyo sa isang ektarya ay maaaring umabot sa 105,000 piso na tiyak na papasok agad sa inyong mga IMC.
Sinabi ni Marcos na magsilbi sanang puhunan ang programang ito sa pagbuo ng pangarap ng mga magsasaka sapagkat hangad nila ang matulungan ng mga Pilipino sa pagtahak sa landas tungo sa isang maunlad na bukas.
Layunin namin na maihatid sa lahat ng Pilipino ang lahat ng serbisyo ng pamahalaan na makakatulong upang makapagsimula kayo ng kabuhayan, magkaroon ng edukasyon at magkaroon ng mabuting kalusugan. Kaya natutuwa po ako na dahil sa dinami-dami ng pwedeng ipagdiwang sa araw na ito, ang pinaka-espesyal ay ang pagkakataon na maglilingkod sa bawat Pilipino at mailapit ang gobyerno sa taong bayan.
Nagpamahagi rin sa araw na iyon ng mga makinaryang pambukid tulad ng isang unit ng rice combined harvester, apat na unit ng traktora, dalawang unit ng riding type rice transplanter, tatlong unit ng rice precision seeder at dalawang unit ng hand tractor. Kasabay ng pilot launching ng AGRI-PUHUNAN at Pantawid Program sa Guimba ay nagtungo rin ang Pangulo sa Palayan City upang magpamahagi naman ng Certificates of Condonation and Release of Mortgage mula sa Department of Agrarian Reform sa 6,000 Agrarian Reform beneficiaries. Kasabay din nito ang pagsasagawa ng pamahalaan ng sari-saring mga programa at serbisyo sa iba't ibang panig ng bansa at kabilang nga sa kanyang inanunsyo ang paglibre sa lahat ng mga bayarin ng lahat ng mga Pilipinong pasyente sa araw na iyon na nasa Level 3 public hospitals tulad ng PJG MRMC sa Nueva Ecija. Kasama sina Jerome Tiquia at Angelito Manzanal, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.